Hello guys! Ang ganda ng panahon ngayon. Malamig-lamig na siya. Hindi na siya kagaya dati na sobrang init. Nandito pala ako ngayon sa rooftop kasi nagsasampay ako ng damit ng mga amo ko. So, naisipan ko lang mag-video kasi matagal na rin akong hindi nakapag-video. Ayan, malamig na yung hangin. Hindi na siya mainit. Parang Pinas na siya yung klima. Kaya naisipan kong mag-video at magmuni-muni muna dito sa itaas kasi ang gulo-gulo ng mga alaga ko doon sa baba, ang ingay-ingay. Nagsasampay pala ako ng mga damit ng amo ko dito. Tapos isipan kong mag-video kaya ayan, kahit konti lang may upload. Kasi wala na talaga, hindi na ako nag-upload sa YouTube. Parang na ano na ako, <laughs> tinatamad na ako. Ayan, ang sarap dito oh. Ang sarap dito mag ano, paggabi na, pag matapos na yung trabaho, sarap sana dito sa labas mag-upo, usap yung mga kasamahan. Ayan, pero wala na guys, hindi ko na yan magagawa kasi pag katapos ng trabaho, alas 10 ng gabi, so kailangan ko na talagang hihiga kasi maaga ako magising, may pasok kasi yung mga bata, alas 6 or 5 plus gigising na talaga kasi mag ano ko ng mga gamit ng mga bata, baon, gisingin sila, pakainin, ang tagal-tagal pa naman nilang gisingin, iyak-iyak pa. Ayan, dito ako muna magmuni-muni. Muni, hindi makikita yung kamay ko kung hindi ko itaas. Ayan. Dito, ang sarap ng hangin. Hihinga muna ako dito ng maluwag. Kasi pagbababa na naman ako doon, ingay-ingay na naman ang mga bata. Bababa ako doon para magluto ng dinner ng mga bata. So guys, hanggang dito na lang. Bababa na talaga ako. Hindi na ako pwedeng magtagal dito sa taas kasi yung tatlo kong warriors. So guys, thank you for watching. Dito pala ako. Hindi ko alam kung makikita nyo ako. Kikita ba ako? Oh, dito pala. Bukas yung kwarto namin. Ayan. Kikita ko. Bye-bye guys. Thank you for watching.